Dalawa lang pinagpipili. Bakit yung iba hindi?
Ito kasi may nagawa na.
Oo.
Ito may nagawa na rin.
Oo.
Okay lang. Ito di ko kilala itong mga to eh.
Ah.
Ito sino ba to? Mayor ba yan?
Okay, okay, okay.
What's up mga kayon? Welcome back pa rin syempre dito lang sa JomAlone T V. Tunay na balita, walang kinakampihan, sumasalamin sa katotohanan lamang.
May chat sa ako eh.
Tita, para po sa inyo, survey lang po.
Po.
Sino po ang mayor nyo para sa inyo?
Siyempre wala iba, si Yorme.
Yorme. Bakit po si Yorme?
Ah, maraming nagawa si Yorme.
Gaya ng?
Hospital, lahat ng ano nung COVID time, hindi pinabayaan yung mga tao.
Correct.
Eh.
Nakapag...
Pero taga Caloocan ako, pero, ta- pero laking Tondo ako.
Opo.
Hmm, saan po kayo sa Tondo lumaki?
Ah, Bangkusay.
Bangkusay.
Saan naman po kayo sa Caloocan?
Dating Baro, ano, ngayon Barona.
F.
F.
Barona.
Barona.
Ngayon, sa, saan naman po kayo sa Caloocan?
Ayoko nga sa mayor namin. <laughs>
Kaya along?
Oo, si Bale, si Bale Yorme naman.
<laughs> Hindi, hindi, hindi. Ano lang. Kung mananalo, kung mananalo si Yorme,
Kung mananalo si Yorme, Nay, ano yung gusto niyong unang gawin niya dito sa lugar ng
unahin. Uh,
Itong palengke.
Pritil? Palengke. Lahat
ibalik.
Para maayos
palengke, no?
Ibalik sa ano.
yung mga, ibalik yung dati.
Oo, ibalik yun.
Ano ba yung status nun, tita?
Hindi pa nga po namin alam.
Kasi la, karamihan yun ang request eh. Na ibalik doon.
Ito po, dapat po maayos yung mga vendor.
Na galing doon.
Ito kasi itong survey na to, para naman sa mga boses niyo naman.
Hmm.
Ipaalam din sa mga tatakbong mayor kung ano yung gusto niyo. Hindi yung pala,
Kasi lagi nanonood sa amin si Yorme. Ang ganda ng apron ni tita, oh.
yung palagi sila.
Yo, oh, ganda na apron. Ba't ikaw lang may ganyan?
Ako, Yorme, pero Bangkusay ako. Pero kung, kung baka susunod, dito na ako magpaano.
O, sabi
Bakit Yorme? Kasi sa kanya nagmula yung food box. Sa kanya nauso yung food box.
yung pandemic.
Kumpa- kumpara naman sa ibang mayor. Sa ibang lugar na mayor, walang, walang ganun kumpara kay Yorme lang talaga.
Actually, ginaya nga yun eh. Ginaya nga, ginaya si Yorme doon eh, sa ibang lugar eh, di ba?
Halimbawa manalo naman si Yorme, ano naman yung nais mo iparating sa kanya na eto, na pagbabago na gagawin dito sa lugar niyo?
Kayo, kayo dito ah.
O sana big, ma- mabigyan ng pansin tong palengke, mapagawa agad, o mabigyan ng maayos-ayos na talagang pagtitinda.
O kasi lagi nanonood sa amin. Ano ba yung, ano ba tong ano, private ba to?
Sabi, sabi lang naman private, sabi hindi. Ayun, sabi-sabi, mayroon din sabi-sabi.
Ibig sabihin lahat to, galing kayo doon.
Hmm,
Bago masunog. Naabutan ko yan nung kahoy pa lang eh. Bago pa yung semento.
lumang palengke.
Uh, kasabay nung Alhambra.
Saka,
Hmm.
Di ba?
saka nandyan yung food pack nilalagay.
Tapos naging kahoy, ay kahoy, tapos
Tapos
Oh, food box kasi sa court, na makikita sa court yun eh.
naging bato.
sa taas.
Andiyan dyan nilagay yung ano eh, yung food packs nun eh. Di ba?
Oh, dito sa taas ng palengke.
Sa taas. Thank you, thank you, thank you.
Thank you, thank you, sir.
Sige.
Survey lang, pare.
Sino sa, sino para sa'yo ang iyong mayor para next year?
Dalawa lang eh. Ito lang, tsaka to.
Yun, bakit kamo? Bakit bakit dalawa lang pinagpipili? Bakit yung iba hindi?
Ito kasi may nagawa na.
Oo.
Ito may nagawa na rin.
Ah.
Okay lang. Ito di ko kilala itong mga to eh.
Ah.
Ito sino ba to? Mayor ba yan?
Okay, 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 okay. Eh, si Kuya, ikaw Kuya. Para sa'yo. Para sa'yo lang naman. Wala namang problema dyan eh. Sino ang mayor mo?
Si Isko.
Isko pa din. Bakit Isko?
Babalik, <laughs> babalik.
Babalik yung dati. Yung dati.
Halimbawa manalo si Yorme ulit sa susunod na taon.
Yeah, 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 yeah.
Ano yung gusto nyong unang ipagawa dito sa lugar nyo?
Ah.
Ano pagawa natin?
Toda, palagay natin Toda rito.
O yun, pwede. O, Toda, para sa kanila. Terminal.
The birthday guest, Isko!
<laughs> October. Oh, twenty-four. Oh.
Ah, birthday ba?
Ayos pala eh.
Ito, ito ka birthday vlogger.
Oh. Ikaw, sinong boboto mo?
Isko ako.
Isko. Bakit Isko?
Ha?
Bakit Isko?
Nilinis niya yung Divisoria eh.
Ah, tama naman. Nilinis na yung Divisoria.
Isko tayo, isko tayo.
Isko, Isko, Isko. Okay.
Bukod sa ano, Divisoria, nilinis yung Divisoria.
Pati Blumentritt.
Ano yung ano yung gusto mong uh, baguhin naman dito sa lugar ng Pritil?
Tel.
Sa lugar nyo, kung anong gusto nyo unang baguhin?
Diyan kami ng ano, bagong parking.
Bigyan ng bago.
Parking. Terminal.
Terminal.
Oo.
Terminal. Oh. Linya. Linya. <laughs>
Tapos pag ano yan, oh, bagong parking, bigyan kami. Pati kami magagawan dito.
Oh, pwede naman eh. Bakit hindi, di ba? Pwede naman. Eh!
Importante kasi yung boses nyo naman. Di ba maraming marami nag-i-interview eh. Palaging sila eh. Dapat yung boses naman ng tao yung ano, malaman nila.
Pwede naman, oh, rekta yan kay ano, rekta kay Yorme yan. Rekta natin kay Yorme. Sige, salamat mga tol.
Okay, okay.
Thank you.
Toda, saka palengke.
Oo.
Oh, isang A, isang A naman yan, oh. Hey! Alright. Thank you.
Thank you.
Bosa, ayun si Kuya, si Kuya, tanong natin si Kuya. Kuya. Kuya, survey lang ha, para sa'yo. Wala naman tama o mali sagot dyan. Para sa'yo, sino ang mayor mo next year? Yan. Ito naman yung pulso na ng masa. Okay, turo mo kuya, turo mo. Yun, Isko. Bakit Isko?
Yorme na ako eh.
Bakit? Bakit?
Halimbawa manalo si Yorme.
Yeah, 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 yeah.
Yan, ngayong taon.
Hmm. Buka ano, next year.
Ah, next year.
<laughs> Oo.
Gusto ko ngayon eh. Ngayon, next year.
Next year.
Ano yung gusto mong baguhin niya sa lugar ng Pritil?
Oo, unahin niya sa Pritil.
Sa Pritil, ah. Siyempre.
Doon lang muna. Oh, taga rito ka eh. Oh.
Wala na eh. Nabago niya na. Para pagpatuloy na lang.
Na. Ay, pagpatuloy na lang lalo, 'di ba? At terminal, ayaw niya mag-terminal?
Pwede.
Pwede rin, no? Terminal, no? Para di sila labo-labo. Kuya, kuya, to.
Kuya, magandang uh, hapon ha. Meron lang akong tanong. Survey lang naman, wala naman ang tamang maling sagot dyan. Sino ang mayor mo para next year? Para next year pa naman. Yung napupusuan mo lang.
Next year.
Ya, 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 ya. Sino, sino, sino? Turo mo lang, turo mo lang.
Sino ba yan? Eh, dati.
Isko! Bakit Isko?
Eh, kita na dati.
Kita na dati. Ayos ha.
Saan ka ba, sir? Isko pa rin.
Siyempre, Isko pa rin. Oh, Isko naman. Kung, kung, kung halimbawa manalo si Isko next year.
Wala, malayo pa yung eleksyon, ah. Pwede.
Ah, kung manalo ulit si, si Isko next year, ano yung una mong gustong gawin niya? Yan.
Eh, balik yung dating gawa niya.
Ay, pagpatuloy.
O, patuloy niya.
No? Ayos. Thank you, thank you. Ha. Maraming salamat sa iyo, kuya. Shoutout sa iyo. Ha. Ito si ate, si ate.
Ano, ano, ano?
Si ate, may sinasabi si ate.
Ano?
Oh, ah, magandang hapon ha. Ah. Para sa inyo, sino ang mayor nyo?
Si Isko Moreno.
Bakit Isko? Bakit Isko?
Siyempre, hindi.
Mabait na, matulungin pa.
Talaga talagang maganda siya mag, magdala ng mayor kasi buwan-buwan meron kami ayuda.
Ay, hindi talaga mabait siya,
Ah, yung sa senior.
Oo, sa senior.
Mayor, uh, Mayor, mabait na talaga siya. Kahit nung binata.
Malapit siya talaga sa ano, no? Sa mga senior, no?
Halimbawang manalo si Yorme sa susunod na taon, ano naman yung gusto nyong unahin dito sa lugar nyo, sa Pritil?
Yan, yan.
Una, mga sidecar na wala sa liga. Bigyan niya ng linya.
Bigyan ng linya, mga sidecar, terminal, toda, mga gano'n.
Te, parang terminal, no? Ay, oo.
Toda.
Ay, dito, to, to. Lagi nanonood sa amin si Yorme. Mensahe. Yan, rekta mo na.
Ah!
Mayor!
Ay, baka makita pa kami niya.
Kaya nga, sisend ko talaga to.
Hindi yan, nasa T V makikita yan. Hindi. Ah, Mayor, papaladin ka mananalo kasi we wish kita sa aking pagsamba na ikaw ang manalo.
Sige.
Dapat lang na ikaw na. Mabalik ang mga dating nawala. Hello, Mayor. Magandang gabi po.
Siyempre, hindi mawawala sa amin si Isko Moreno, number one.
Oh, ikaw.
Ano ako kaagapay ako eh.
Ikaw, kaagapay. Oo. Salamat, salamat.
Thank you, Nay.
Ikaw, Tay. May ginagawa ka.
Isko Moreno.
<laughs> Isko, oh, Isko si tatay. Busy kasi ano eh. Magkano Rolex na yan, Tay? Rolex ba yan?
Tunay na balita, walang kinakampihan, sumasalamin sa katotohanan lamang.